Hi guys! Welcome back to my channel. This is Mama Mitch. So for today's video ay nagluto ako ng meatballs tinola. So yun nga, nagayat na akong bawang, sibuyas, luya. Nilagyan ko na ng bawang, sibuyas, uh, paminta at celery ang giniling. So haluin lang mabuti tapos i-form ng ball, balls. Tapos nagisa na ako ng bawang, sibuyas at luya. Tapos lalagyan natin yan ng tubig, papakuluan. Habang nagpapakulo tayo ay magagayat na tayo ng papaya. So kapag ka kumukulo na, ilagyan na rin ng uh, Knorr cubes, pampalasa. Habang naggagayat, kumukulo, nilagay na natin ang meatballs. Uh, habang papakuluan natin ay sabay na rin natin ang papaya at celery plus sili. At konti pang pampalasa. Kung ayaw mo ng patis ay pwede rin ng asin. So yun lang.